Ito yung complete.
Yung dumating eh.
Hello and welcome to Celebrity Home. Mga anak nina Marian Rivera at Dingdong Dantes na sina Zia at Ziggy, tumutulong sa pag-repack ng mga relief goods para sa mga nasalanta ng bagyong Carina. Sa latest video ng pamilya Dantes ay napag-alamang mahigit 700 na relief goods ang nai-turn over ng mga ito sa GMA Kapuso Foundation. Nakakatuwa at isang inspirasyon na makita ang kanilang pamilya na nagsasama-samang gumawa ng paraan upang makatulong sa mga nangangailangan ngayong panahon ng kalamidad.
Ito yung complete.
Yung dumating eh. Ito siya eh. Mabigat eh. Ito yung mabigat eh. Ito talagang siksik.
Go. Go.
Ano pa ba?
All is well.
Mamaya na tayo pagmano.